Isang life update ang ibinahagi ng aktres na si Julia Barretto para sa kanyang mga tagahanga, araw ng Lunes, May 13, 2024, kung saan ibinunyag nitong nanatili siya sa hospital ng ilang araw. Sa kanyang ibinahaging Instagram post, makikita ang larawan kung saan mayroon siyang suot na oxygen at nakadextrose. Ilang larawan din ang kanyang ibinahagi kung saan komportable na siyang nakahiga sa kanyang kama, na nangangahulugang nakauwi na siya sa kanyang tahanan. Kasabay rin nito ang larawan ng ilang bulaklak. Ipinaabot naman ni Julia ang kanyang pasasalamat sa mga doktor, nurse, at mga staff ng hospital na matiyagang nag-asikaso at nag-alaga sa kanya sa ilang araw niyang pamamalagi sa hospital. Dagdag pa ng aktres ay isa ito sa mahirap na parte ng buhay ng tao na nagpapaalala na kailangan iprioridad ang kalusugan. Anya sa post, "Discharged and finally home. Thanks so much to my doctors, nurses, and the entire medical staff for taking such good care of me the past couple of days. Thank you for the long hours of hard work. A tough time, but taking this one as a reminder that our health should always be top priority. Sending good energy." Mababasa naman sa comment section ng naturang post ang mensahe ni Marjorie Barretto, ina ni Julia, na masaya siyang nakalabas na ng ospital ang anak. Komento ni Marjorie, "So happy you are home. Health is wealth. More and more rest please. God is good. Love you." Nagpaabot din ng pagmamahal para sa aktres ang kanyang kapatid na si Claudia. Komento nito, "I love you so much, Jul." Ilang netizens din ang nagpaabot ng mensahe para sa aktres matapos nilang malaman ang pagkakaospital nito at pinayuhan si Julia na magpahinga muna ng mabuti at huwag abusuhin ang katawan sa pagtatrabaho. Saad ng ilan sa nagkomento, "Glad you're fine now, but don't forget to take a rest sometimes, and don't overwork yourself, okay? Take care always, Juju. Pahinga din minsan. More rest, baby. Huwag puro work. Don't overwork yourself, the body deserves some rest too." Nagpasalamat din ang ilang netizens sa pagpapakita ng pagpapahalaga ni Julia sa mga health workers na umasikaso sa kanya. Anila, "Thanks for appreciating us healthcare workers. Feel better, Joel." Hindi man nabanggit ang dahilan ng pagkakaospital ng aktres. Hinuha ng ilang netizens na nagkomento ay baka raw nasobrahan sa pagtatrabaho si Julia dahil sa sunod-sunod nitong proyekto.